Grabe.
Aminado naman si Pangulong Bongbong Marcos na nahihirapan po ang pamahalaan sa pagresponde sa pangangailangan naman ng mga sinalanta ng bagyo. Yan ay dahil anya sa sunod-sunod na malalakas na mga bagyo na tumama po sa bansa sa mga nakalipas na linggo.
I don't remember seeing this many times sunod of this strength. Maaari yung isang malakas, tapos may susunod na isa, may hangin ng konti. Pero hindi yung sunod-sunod na malakas. At saka sunod-sunod. Eh, hindi man tayo pinagbigyan ng isang linggo.
Eh, pati si Presidente, eh, ano na eh. Diyos ko, tinig po ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaugnay nito, pahirapan ang pagdedesisyon kung papauwiin na ang mga inilikas na residente sa Cordillera Administrative Region. Gayong nagbabanta naman. Panibagong bagyong Ofel naman to. Diyos ko.
Yung po mga nasa evacuation center ay kasalukuyang nananatili pa rin po sa evacuation center at ina-assess po ng ating uh, mga local D R M Council kung sila po ay babalikin pa sa kanilang pamilya dahil may ina-expect na naman po tayong paparating.